Iniisip ng mga tao pag nasa Pilipinas ka, parang namumulot ka lang ng pera sa kalye. No! Ang mga OFW natin ay, alam mo yun, sobrang nagtitipid. Halos, alam mo yun, itinatabi nila lahat para sa pamilya nila. Dahil hindi po ganun kadali kitain ng pera. Hindi siya pinupulot sa kalye lang. Pinaghihirapan ng mga OFW natin. Kaya sana yung mga pamilya natin sa Pilipinas maging sensitive na hindi ganun kadali. Kasi hello everyone, this is Catherine and welcome back to my YouTube channel. So, sa vlog na ito ay ibabahagi ko po ang kwento at hamon ng tagumpay at kung paano ko na-overcome ang pagsubok bilang isang Filipina na nagtatrabaho po dito sa bansang Espanya. Alamin kung ano ang mga hinaharap ko sa aking paglalakbay mula sa trabaho, mga bagong kaibigan, hanggang sa pagtanggap ng mga bagong kultura. Panoorin ang kwento ng isang Filipina na may matibay na pangarap at patuloy na lumalaban sa kabila ng aking pinagdadaanan dito sa Espanya. So, simulan po natin sa meron ako mga hinandang ano po dito, mga katanungan para po magbigay po sa inyo ng linaw, lalong-lalo na po sa mga nangangarap ika nga na mag, what they call this one, nangangarap ika nga na mag tumira dito sa ibang bansa. So, ang una pong tanong ay, ano ang nag-udyok sa akin upang magtrabaho sa ibang bansa? Unang-una po, hindi ko naman plinano na ako po ay makapagtrabaho dito sa Espanya. Kaya po ako umalis sa Espanya dahil po, alam naman po siguro <laughs> ng lahat na ako po ay dating, ang aking asawa po ay isang Espanyol. Kaya yun po ang nag-udyok sa akin kung bakit po ako nanirahan dito sa Espanya. At maswerte lamang po ako na ako po ay nabigyan ng pagkakataon na makapagtrabaho po dito sa Espanya bilang isang ESL po teacher. So, ayun po ang nag-udyok sa akin kung bakit ako ay dumating, <laughs> tumira at nakapagtrabaho dito sa Espanya.
Pangalawang tanong, paano nalampasan ang mga unang buwan ng pagiging malayo sa pamilya at kaibigan? Okay, alam niyo sa ating mga Filipino kasi, parang kapag ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa, parang ang ganda-ganda. 'Di ba? Yun yung ano natin dati. Ewan ko ha, kung ako lang. Pero ako kasi ang paningin ko dati, kapag ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa, parang ang ganda-ganda ng buhay mo. Kasi syempre, 'di ba, nakikita natin sa mga social media, yung mga posts sa iba't ibang lugar. Alam mo yun, yung ang gaganda ng ano, ang gaganda ng anong tawag nito, mga nakikita natin sa social media, pero hindi po ganun kadali. Yung homesickness ay totoo po dahil iba yung kultura, iba yung kanilang mentality, bago lahat sa'yo, ika nga. Like sa akin, tawag nito, napakahirap. Pero paano ko nalampasan? Kami kasi sa pamilya ko, meron kaming tawag nito, group chat. So doon kami, nag-video call kami everyday. Kaya malaki ang naitulong sa akin ng technology ngayon dahil nakakausap na natin ang ating pamilya. Pero naisip ko dati siguro sobrang hirap. Next question ko is, ano ang pinakamalaking hamon na hinarap mo sa bagong bansa? Unang-una po talaga is the language barrier. Kasi katulad ko, hindi naman ako marunong mag-Espanyol. Alam mo yung communication, ika nga, paano ka makikipag-communicate sa mga tao, lalong-lalo na ako ay nakatira sa isang maliit na city. So, only few people can speak English. So, I have to force myself to learn the Spanish language. Kaya, ano yon, naalala ko yung mga first months ko dito, talagang pinag-aralan kong mabuti ang Spanish para kahit papaano ay makapag-communicate ako sa mga tao. Kasi grabe ang hirap. Kung alam niyo lang ang ginawa ko noon, like everyday nagsusulat ako, yung pronoun inalam ko, yung I means yo, you means to, at tas yung mga verb, pinag-aralan ko yun, tapos basa ako ng basa ng libro, tapos inaano ko siya. Talagang iniintindi ko kasi ako ang hirap na hirap dahil like the family of my ex-husband before, they don't speak English. So, kailangan kong turuan ng aking sarili. So, yun ang pinakamalaking hamon sa akin, ang mag-aral ng Espanyol. Okay, next question. Paano mo hinarap ang kultura at mga tradisyon ng ibang bansa kumpara sa sariling kultura? Siguro sa akin, hindi ako masyadong hirap mag-adjust dahil ano kasi ako eh, kumbaga easy to mingle. <laughs> Napaka-flexible kong tao. Daw, hirap ako yung mga ano dito, yung mga like for example, Ano, paano ko ba sasabihin? Yung dati kasi, yung like, yung mga social activities, like kailangan, like for example, every Friday, they have this cervecita, and then I have to work in the morning because I work Monday to Saturday. So, doon ako hirap kasi hindi ako sanay magpuyat. Siguro nung mga kabataan days ko, <laughs> mga puyat-puyat, walang problema. Pero nung medyo nagkakaedad ka na, alam mo yon, mas gusto ko na lang humiga sa kama kaysa... Tapos, hindi kasi ako sanay ng... I mean, una-una hindi ako umiinom. So, naboboard ako. Pangalawa, iba yung... Paano ko ba sasabihin? Iba yung way of, ano nila, enjoyment, ika nga. Tapos naboboring ako kasi iba yung ano ko, iba yung, basta masasabi ko lang, baka iba nga siguro talaga ako. <laughs> Siguro, baka iba nga siguro ako, kaya ganun. At saka isa din siguro yun dahil hindi ko sila masyadong naiintindihan, kaya naboboard ako. Mas more on listener lang ako eh, nung mga bago pa lang ako dito. Kasi nga, sumasakit yung ulo ko pag naririnig ko sila nagsasalita ng sabay-sabay. Parang, kasi hindi ko sila naiintindihan. So, pakiramdam ko, ang bigat-bigat ng ulo ko. Aha. Next, ano ang mga adjustments na ginawa mo para magtagumpay sa trabaho at sa personal na buhay sa ibang bansa? O, ang laki ng adjustments na ginawa ko po. Nung ako po ay nag-apply dito, na nabanggit ko na to sa iba kong vlog, pero ulitin ko na lang sa mga bago po dito sa aking YouTube channel. Ang adjustment po na ginawa ko, unang-una, ako po ay nagturo na sa Philippines ng almost 20 years. So, siguro nakatulong po yun sa akin, pero bago sa akin ang ituturo ko dito dahil ESL teacher ako dito, ang dami kong binasa, ang dami kong pinanood na videos. I mean, every day is a learning experience. At saka hindi ako tumitigil na, alam mo yun, kailangan ko tong aralin, kailangan ko tong ginalingan ko ng bonggang-bongga. At substitute lang ako nun for 2 months. Pero pang full-time yung binigay kong ano, yung pang full-time <laughs> yung binigay ko po na tawag nito, na performance, ayun. So, after nung 2 months na substitution ko, ano tawag dito, kinausap ako ng dalawang boss ko dati na British na gusto nila akong i-retain dahil ang ganda ng feedback ng mga parents and students. So, kaya yun sabi ko eh, pag ginalingan mo talaga, ikaw ay magtatagal. Until, like, so since 2019 hanggang ngayon, I am still working in the same academy. Kasi nga, gaya ng nasabi o nabanggit ko po, sobrang inaral ko at ginalingan ko po ang aking trabaho. Kaya sa tingin ko po, kapag ikaw ay nasa ibang bansa, Mas kung masipag ka lang, talaga naman kikita ka eh. At maraming, kung ano man yung trabaho na iyong napiling pasukin, sa tingin ko po. Kahit anong trabaho, basta gagalingan mo, nakikita yan eh. Alam mo yon ng mga boses mo. Kahit ako kasi talagang ano eh, o baka ano ko na din yan eh, dahil nga sa tinagal-tagal ko na sa pagtuturo. Next, paano mo inisip ang epekto ng pagiging OFW? I consider myself as an OFW now sa iyong pamilya at komunidad sa Pilipinas. Alam nyo, nung nakatira na ako dito sa ibang bansa, dito ko po masasabi na hindi pala ganun kadali ang buhay kapag ikaw ay nasa ibang bansa. Kasi ang katulad ng nabanggit ko kanina, ang iniisip natin pag nasa ibang bansa tayo, parang wow, mayaman, maganda yung malaki sahod, maganda yung buhay. Kasi alam mo yun, hindi po ganun, hindi po, dito mo malalaman kapag ikaw ay nandito na, ang pagiging isang OFW o ang pagtrabaho sa ibang bansa o pagtira sa ibang bansa ay napakahirap po. Kailangan ay ikaw ay emotionally and mentally prepared. Unang-una, kalaban mo homesick. Magkakaroon ka po talaga ng tawag nito, pag mahina-hina ang loob mo, magkakaroon ka ng anxiety, depression. Tapos, yung emotional mo, kasi sila kasi very straightforward sila eh. Kung ano yung nasa isip nila, sasabihin nila sa'yo. Tayo mga Pilipino, di ba, hindi tayo ganon. So, nasasaktan ka kaagad. Pero sa kanila, wala lang yun. Yun ang isa sa, ano pala, sa kanila. Pag pangit-pangit. Pag maganda-maganda, ganun sila. Pag walang ano, walang pasakalye, ika nga. So, yun ang isa sa ano. At saka, syempre, yung weather din, isang ano din yun, isang malaking epekto din ang weather. Kasi 'di ba sa atin, lagi tayong, I mean like 365 days we have the sun. Even if it's raining, sisikat at sisikat ang araw sa Pilipinas. Dito, kapag like winter, katulad ngayon maulan, it's dark, it's gray, malamig. So parang I think nakakadagdag din siya ng depression kapag ganun yung weather. Well, maswerte nga kami dito sa Spain kahit papaano, meron pa rin kaming araw. <laughs> Sige, meron pa rin kaming araw compare like sa Germany, lagi ako doon. Doon talaga walang araw lagi. So, isa yun sa nakakadagdag din ng depression.
So, nasagot ko ba yung tanong na yun? <laughs> Paano mo iniisip ang epekto ng pagiging OFW sa isang pamilya, yung pamilya at komunidad sa Pilipinas? Ang dami kong naiisip na epekto sa komunidad sa atin. Kasi ang daming alam mo yung kaibahan, ika nga sa atin. Kumbaga, makikita, dito mo makikita na sana, ako naiisip ko, sana ganito dun sa Pilipinas. Parang yun yung naiisip ko. Next question, ano ang mga pangarap na nais mong matupad habang nagtatrabaho sa ibang bansa? Ay, ang dami. Well, actually, natupad ko na ang ilan sa mga naging Spanish citizen ako. Nagkaroon ako ng like full-time job contract, which is very good. It's like a stable, yeah, stable job. And yung finances, like yung stability mo. Kasi, aminin natin, malaki ang kinikita dito kumpara talaga sa atin sa Pilipinas. Like ako, yung salary ko, sabihin na natin triple. Pero, lagi po nating tandaan na ako ay nakatira dito at euro din po ang aming kinakain, <laughs> ang aming binibili, aming binabayad. Kasi ang ano natin, so ito yung parang ibabalik ko doon sa komunidad sa Pilipinas, epekto. Kasi ang iniisip ng mga tao pag nasa Pilipinas ka, parang namumulot ka lang ng pera sa kalye. No! Ang mga OFW natin ay, alam mo yung sobrang nagtitipid, halos, alam mo yun, itinatabi nila lahat para sa pamilya nila. Dahil hindi po ganun kadali kitain ng pera. Hindi siya pinupulot sa kalye lang. Pinaghihirapan ng mga OFW natin. Kaya sana yung mga pamilya natin sa Pilipinas maging sensitive na hindi ganun kadali. Kasi ang dami kong mga ano, ang dami kong mga kababayan o yung mga napapanood natin sa YouTube, yung mga kwento ng mga OFW na alam mo yun na hindi sila nag-save, hindi sila nagtira para sa sarili nila. Tapos pag uwi nila, wala na silang pera. So, ayun pala. So, sana yung thinking ba ng family natin sa ibang bansa, dapat isipin din nila na kawawa yung kapamilya nilang nagtatrabaho sa ibang bansa. Unang-una, malayo sila sa pamilya nila. Yung homesick, pag magkasakit, ako ramdam ko yan, pag magkasakit ka, pupunta ka ng ospital mag-isa, tapos papasok ka pa sa trabaho, tapos ikaw lang mag-isa, wala kang ibang aasahan sa sarili mo. So, napakalaking sakripisyo po talaga. So, para sa mga OFW po na nanonood po ng aking video, you have to save for yourself also. Laging magtitira para sa sarili at para sa future. Huwag lahat ibibigay. Pangalawa, next question.
Ano ang mga ayun, natupad ko na yon. Ilan sa mga, meron pa akong hindi natupad, pero in God's grace. <laughs> Next, ano ang natutunan mong aral mula sa iyong karanasan bilang isang Filipina sa abroad? Uy, ang dami kong ano dito. Ang dami kong masishare dito. Unang-una po, dito ko napagtanto o naisip sa ibang bansa na kailangan mong isipin ang sarili mo. Kasi, di ba sa atin, walang problema sa akin. Yung pagiging breadwinner, for example, walang problema sa akin ang pagtulong o tumulong sa pamilya. Pero, kailangan mo talagang isipin din ang sarili mo. Kasi paano kapag dating ng araw, pag matanda ka na, hindi ka na pwede magtrabaho. Tapos, saan ka na pupulutin? So, yun yung aral na na siguro masasabi ko talagang na ko sa sarili ko. Tapos, parang dito kasi na ko na ang mga tao, hindi sila umaasa sa ibang tao. Tayo, di ba, parang mga Pilipino, kailangan aasa sa gobyerno, aasa sa ganito, aasa sa ibang tao, aasa ng tulong. No, dito, ano sila, sariling sikap. Kaya pinoprovide nila ang sarili nilang pangangailangan. Yun ang isa sa pinakamagandang ano po, sa tingin ko para sa akin, yun ang isa sa pinakamagandang kultura nila. Aha. Next, paano mo pinapalakas ang iyong mental at emotional na kalusugan habang malayo sa pamilya? O, ito, napaka-importante nito sa akin dahil nga nagkasakit ako. Paano ko pinapalakas ang aking mental and emotional? Well, ako kasi parang nag-focus ako sa dami ng pinagdaanan ko. Nagkaroon ako ng divorce, na-diagnose ako ng breast cancer noong 2023. Parang hindi ko nabigyan na ng ano yung sarili ko na maging malungkot. <laughs> Ang ginawa ko is nag-focus ako kung paano ko i-level up, ika nga, ang aking buhay dahil syempre mag-isa lang ako dito. So sabi ko, okay, I have to focus on, for example, magkaroon ng full contract job para okay na okay ako dito, 'di ba? Yung pagiging stable ko. Tapos, mental health, walking, yun ang isa sa pinakamalaking nakatulong po sa akin talaga. Every day, kung kaya, kung wala akong klase ng umaga, talagang nag-walking ako. Kasi nakakatulong siya sa aking mental and emotional health. Tapos lalo na pag malayo ka sa pamilya. Pero nakakausap ko naman sila everyday. So, wala akong problema doon. And last question na hinanda ko po, ano ang mensahe mo sa mga kababayang nais ding magtrabaho sa ibang bansa o magsimula ng bagong buhay?
Ito po ang aking mensahe sa mga gustong magtrabaho sa ibang bansa. Unang-una, you have to be mentally and emotionally prepared. Dahil kagaya ng sinabi ko, hindi po ganun kadali ang pagtira sa ibang bansa. Kasi akala natin dati na alam mo yung pag nasa ibang bansa ka, uy, ang ganda kasi, they have like 4 seasons. Winter, spring, summer, and then autumn. So pag alam mo yung nakita mo lang sa TV na parang, uy, snowing, or naka-coat, or et cetera, et cetera. Parang ang ganda lang ng pictures. Pero sa totoong buhay, hindi po madali ang lahat ng pinagdaanan ng mga OFW sa ibang bansa. Kaya po, I salute all the OFW sa ibang bansa. I mean, ano man ang trabaho nila, pare-pareho lang po sila, tayo ng pinagdadaanan, yung homesickness, yung adjustment sa kultura, sa mentality, at sa lahat-lahat pa ng hindi ko na babanggitin lahat. So, sana po ang video na ito ay magbigay po ito ng aral. Wow, aral talaga. Or, alam mo yun, inspirasyon, ika nga, sa mga kababayan ko rin po na nandito sa ibang bansa at sa mga kababayan ko na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa. Yun po, sana maging ano ito, parang reflection ninyo kung kayo po ba ay handa na magtrabaho sa ibang bansa. So yun lamang po at maraming salamat sa panonood sa aking video. Lumalaki na po ang aking channel. Maraming, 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 maraming salamat po. Thank you so much, everyone, and God bless! Ciao!